Magmiya ka
Ari! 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 Ari!
Laman na!
Tilapia! Wala na! Wala na! Tilapia!
Ay, nakukunin. Ay, nakukunin. Kumusaw-sawa. Ay, nakukunin.
Kumuha ka dito dyan, may mangga pa. Ayaw magsikilo.
Ay, nakukunin mo.
Kung gusto mo ano? Ano yung gusto mo?
Kinukunan eh.
Ay, sinong banat?
Sige, ano, dyan bukas. Nasa si Andrea?
Hindi, dapat kayo kanina Kuya JJ.
Na? Niya!
Basta ba na?
Ang alam mo, ano,
O si Andrea, nawawala.
Tama na, malot!
taso nakakapag-five.
Ano na, bili?
Ayun.
Ito naman eh, sinulo na, yung abay wala.
Bili mo.
Tama ni oh.
Malot!
Ay, sino?
Tama na. Nang alam na halo.
<laughs>
Ay, konti. Nasa mo ng pinggan mo?
Hindi, walang pinggan si Iba.
Bakit ata kumain?
Uy, uy, ka naman ito. Hindi, meron na!
Ala, ang gulo na yun.
Ito, gulo na. Kinuha ng Kuya JJ.
Ano ba?
Ay,
Ano ba?
Sinilaw.
Wala.
Ano ba gusto mo? Oh.
ayun, umakayat yun, babae mo.
Uy, Andrea!
Na.
Yan, ang isda!
Kahit pa mo kumain sa bila eh.
Ng mangga. Bakit wala pa
Kumain mo
Meron pa doon
kumain?
tilapia yung ulam mo.
prito. Ay, sino man ang ayaw kumain? Huwag ang mga tiapang kumain at huwag na rin pakalma sila.
Ari, iya.
Na!
Ano ba?
Ubus na. Ano gusto mo ketchup? Kukuha ko.
Lalagyan.
Toyo, akin na lalagyan ko. Wala na yata ang kalamansi.
Ay, sinong banat?
Toyo yan, sukas toyo.
Wala na yan.
Walang
Number 1. Yeah, suka pa. Tuyo na lang.
Excuse me. Yo!
ulam niyo na yung prito at sila yung kinain na.
Naniwala.
Ah, iba, Andrea naman.
Ah, ito naman yung babae.
Nagagalit ng tatay sa iyo.
Sige, papaluin ka na. Sige.
May ate baby.
Maya-maya ka man dadali na.
Ina.
Ano ba? Naku po, iban.
Liit na liit pa nito ito maya-maya. Sige.
Ano nagsasabi ko?
<laughs>
Hindi. Nakahanda na sa yung sinturon, ha?
Ito siya, Gabel.
Ikaw ang mapapalo. Walang napapalo. Ikaw lamang.
Ano pa yung mga isa yung anak? Inaawa na.
No. Ay, ako pa.
Ba't nakagaling si Trisha?
Hindi siya nakain.
Baba.
Sabi ako ng ketchup.
Ito ang mangga.
Hindi, ang favorite ko ketchup. Ketchup! Wala ako ketchup.
Ay, doon niya nakatsa para may gutay.
Aray, nakain na.
Yan eh!
Ah, aray tayo. Oh.
Ano? Para moy! Ako na. Para may hiram. Pahingi.
Kain na.
Tama na.
Mamaya, sa uling hali.
Kakaunti naman yun.
Hindi mo makapag.
Kain sa siyo ko yun.
Meron pa.
Para kayong birthday yan eh, ano?
Wala na mo.
Ayaw mo milang gulay?
Parang may birthday yan, oh, Tricia.
Tabakero! 3 points ito ngayon.
Nga naman yung
Kain.
Oh!
tulog mo eh, no?
Guys, kumuha kang kanin.
Ay, nako, isa pang banat. Nasaan na ang plato mo, banat?
Yun! Naku, tatay.
Nakakalaman, huwag ka na.
Ore, ore.
Ako pa.
Hindi pa ako nakakatikim.
Ore, sino walang isda?
Inay ako! Inay, inay ako! Bakit?
Kokolaki.
Hmm.
Aari naman.
Hmm.
Naku po, naubusan na ulit ako.
Ano naman?
O, dali kayo.
Hindi na.
Inay, ubo ka.
Bayong na din ngayon.
Baka di nila kaya tayo na.
Ang tatay nagagalit. Bakit hindi ko are, hinalo, sabi ko ulit.
Amin. Hindi ako marami sa bulusan.
Naku po, baka
Uy, si Dre kaya ate wala nang isda kaya nagmumulmul.
Sige, nagbibidyo ka.
Uy!
Uy! Mahirap ng bata ka rin.
Andre? Di ba? Andre?
Nakakayamos, nalay na ngalay ng katawan ko.
Kaya ko na po.
Ay,
Ayaw ko na po.
Ayun.
<laughs> ayaw na po.
Mas layo na.
Hindi ka huwag kang gagalit. Kabaga.
Sabi mo sa inay mo, "Inay, huwag kang banat." Sabihin mo, dali. Ay, sabihin mo sa iyong inay, "Inay, huwag kang banat."
Kumain na ga mga ri.
Hoy, sabihin mo.
Ya, wala nang liyan tilapia.
Sabihin mo sa inay mo, "Inay." Dali, "Inay, huwag kang banat." <laughs> Inay!
Huwag kayong bakit?
Kailan ka nagilin?
Bakit? Ito yung kanin tsaka,
Kailan ka nagilin?
Sabi ko kay Anding.
Andeng! Sinong banat? Bakit banat tayo ina?
Painumin mo yan, banat.
Ah, banat. Huwag kang unat.
Tsaka,
Sinong banat? Tanong ulit.
Sinong banat?
Kumain na kayo.
Sino ba?
Kayang
Sinong banat? Teka, nainom pa eh.
Pasa to?
Ay, hilaw pa, hindi pa nababalik.
Sinong banat?
Inay. Sinong banat?
Ayun nga eh.
Ay, tamo banat.
Ay, hindi pa ako nakain.
Sino ba na?
Ya, walang kanin na nga.
Kanin pa, men.
Tapos kain.
Mami. Minute.
Si Trisha, kauna-una kang kumain. Ay, kahuli-hulihan na hindi pa tapos.
Mami.
Mami!
Hindi mo na subo eh.
Ang mami mo, di pa.
Tay.
Andeng? Sinong banat?
Ay, umisip kayo diyan.
Hoy! Bakit ka nandito?
Andeng? Sinong banat?
Yan, yan.
No, halik eh.
Nay, lagyan niyo ang tubig.
Hindi ang pera. Hindi ang pera. Hindi mo.
Bigay mo. Ay, nakain pa naman.
Nakain ka.
Kanino ba rin plato?
Akin. Ay, hindi na ako nakakain.
Nay, ako na yan.
Sige.
Hindi yan.
Ito.
Mami.
Konti lang, nadami ulit. Hindi ah.
Ay, banat.
Napakita sa mangga. Ay, mangga.
Neng. Anong banat?
Kanina pinaiyak si Trisha.
Sino? Sino? Inay?
Sinampal si Trisha, inay. Si Anding, sinampal si...
Wag, bad. Bad yun, ha?
Kaya mo kainin ng iyong tuwan. Kanin. Ayan, ayan, fish. Ito niya talaga.
Wow, takaw.
Papakin mo na nga yan.
Kami tinik.
Mami, gusto pa kanin?
Puti ang bubuin ko. Kami tinik. Trisha.
Buuin mo yung ano. Puti, puti. Ay, wag pala yun. Blue.